Kahulugan ng hipon sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa hipon ay laganap kung madalas mo itong kainin. Ang mga hayop na ito ay madalas na naroroon sa tubig tabang o tubig alat. Maraming mga tao ang nag-aakala na ang panaginip na ito ay dumating dahil sa kanilang pagnanais na magkaroon ng kayamanan at mahahalagang kalakal. Ang panaginip na may hipon ay kumakatawan sa kasiyahan tungkol sa bagay na gusto mong magkaroon sa isang tiyak na oras sa iyong buhay o ang layunin na nais mong makamit. Maaari rin itong kumatawan sa ideya ng pagpapakasawa sa iyong sarili. Sinasabi sa iyo ng mga panaginip na ito na mag-ingat sa kapaligiran, kalusugan, trabaho o personal na relasyon. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa hipon? Tulad ng alam mo na, ang hipon sa isang panaginip ay nauugnay sa mga kasiyahan ng buhay. Maaari itong may ugnay sa maliliit na kagustuhan o panandaliang pagkakataon. Sa tuwing nananaginip ka ng hipon, ito ay tanda na marunong kang maghintay at enjoy ang saya ng buhay, maliit man o malaki. Maraming tao ang hindi naa-appreciate ang mga bagay na mayroon sila dahil sa tingin nila ay wala itong halaga. Gusto nila ng isang bagay na mas makabuluhan kaysa sa kung ano ang mayroon sila sa kasalukuyan. Ang simbolo ng hipon sa isang panaginip ay nagpapahayag na mahilig ka sa magagandang bagay at kasiyahan. Kung kumain ka ng hipon sa mga panaginip sa maraming dami, ito ay isang senyales na palagi kang nasasabik. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng hipon sa tubig. Ang panaginip na makakita ng hipon sa tubig ay isang sandali ng kayamanan at kasaganahan na darating. Kung kamakailan lang ay nanaginip ka ng hipon sa tubig, ito na ang tamang panahon para mamuhunan, magbukas ng negosyo at magnegosyo. Hindi ito ang, ang oras na kailangan mong matakot dahil makakamit mo ang perpektong resulta. Ang iba pang kahulugan ng hipon sa tubig ay nauugnay sa kaligayahan sa pamilya, sa pagitan ng mga kasosyo, trabaho at sa paligid ng bahay. Ang mga panaginip na may hipon ay perpekto dahil ang mga ito ay nagpapahayag na magagandang sandali na puno ng kagalakan, sorpresa at kasaganahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hipon sa ilog. Ang panaginip ng kahulugan ng hipon sa ilog ay isang magandang senyales. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na nakakaramdam ka ng tiwala sa mga desisyon sa negosyo. Maganda rin ang buhay mo kasama ang iyong mga kaibigan at pamilya. Ang hipon ay sumisimbolo sa mga bagong karanasan na nagbibigay kasiyahan sa iyo. Kung nanaginip ka ng hipon sa ilog, ibig sabihin mas may kontrol ka sa pananalapi ng sambahayan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng hipon. Ang panaginip na kumain ng hipon ay maaaring magpahiwatig ng maraming iba't ibang mga bagay. Ang lahat ay nakasalalay sa konteksto ng panaginip. Kapag nanaginip kang makakain ng maraming hipon hanggang sa magkasakit ka, ito ay nagpapakita na ikaw ay namumuhay ng sobra-sobra. Kung nanaginip kang masiyahan sa pagkain gaya ng nakagawian, ito ay senyales na nakakaranas ka ng kaunting kasiyahan sa buhay. Ngunit kung nanaginip kang mabulunan ng hipon, oras na upang limitahan ang mga bagay na lampas sa limitasyon. Ang pagkain ng hipon kasama ang isang espesyal na tao ay isang palatandaan na nasisiyahan ka at ibinabahagi mo ang kasiyahan ng buhay sa iyong mga mahal sa buhay. Tulad ng alam mo, ang pinakamagandang bagay ay kasama ang mga taong mahal mo. Ang panaginip na kumain ng hipon kasama ang iyong mga kaibigan, kapareha o pamilya, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay hindi isang taong nagseselos at kadalasan ay naghahanap ng mga magagandang pagkakataon upang masiyahan sa isang magandang sandali kasama ang isang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malaking hipon. Ang kahulugan ng panaginip ng malaking hipon ay isang simbolo na mayroon kang mataas na tiwala sa iyong sarili. Maaari ring itong ipakita na mayroon kang malaking kaakuhan. Ang pagkakaroon ng pananampalataya ay isa sa pinakamahalagang aspeto ng personal na paglago. Gayunpaman, ang mga hindi kinakailangan bagay ay masyadong mapanganib. At ipinapakita rin ito na kailangan mong ibaba ng kaunti ang iyong kaakuhan o mag-ingat at huwag hayaan takpan ng iyong ego ang iyong mga pananaw. Kailangan mong mahalin ang iyong sarili, ngunit dapat mong laging panatilihing may kontrol. Kapag nanaginip ka ng malaking hipon, dapat mong bigyan pansin ang iyong ego dahil ang mga resulta ay maaaring maging sakuna. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maraming hipon. Ang kahulugan ng panaginip na maraming hipon ay nangangahulugang darating ang isang kritikal na sandali sa iyong buhay. Malapit nang dumating ang kaunlaran. Kung nanaginip ka ng maraming hipon, oras na para maghanda dahil naghintay ka ng napakatagal o muling buhayin ang idea sa negosyo na naisip mo na may kamangha-manghang mga resulta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa patay na hipon. Ang kahulugan ng panaginip ng patay na hipon ay nangangahulugang darating ang sandali ng problema. Ang pag-aalala o mga problema sa pamilya at trabaho ay darating sa iyong buhay. Ang ganitong uri ng bangungot ay isang kaguluhan sa iyong buhay. Sinasabi nito sa iyo ang tungkol sa mga posibleng salungatan na malapit sa iyo. Ang patay na hipon ay maaari din sumagisag sa mga problema sa negosyo kasama ang iyong kapareha, malalapit na kaibigan o isang hindi magandang pagkakasunod-sunod ng ekonomiya.
Gayunpaman, makakatulong kung naaalala mo na hindi lahat ng bagay sa buhay ay kaligayahan. May mga hamon at laban na dapat mong labanan para manalo. Kailangan mong mag-isip ng mga paraan upang malutas ang problema sa pinakamahusay na paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hilaw na hipon. Ang kahulugan ng panaginip ng hipon ay tanda ng pag-ibig. Dapat mong tandaan na kailangan mong panatilihin ang mabuting relasyon sa iyong kapareha kung gusto mong tumagal ang relasyong ito. Kaya naman, ang panaginip tungkol sa hipon ay nagsasabi sa iyo na mas bigyang pansin. Maaari rin ito magpakita ng masasamang transaksyon sa negosyo o mga babala para sa mga pangunahing desisyon sa pananalapi. Bukod pa rito, binabalaan ka ng hipon na may mga empleyado na maghihiganti sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magluto ng hipon. Kapag nanaginip ka magluto ng hipon, dapat mong ihanda ang iyong sarili para sa isang madamdaming pagpupulong. Kung meron ka ng kapareha, ito ay tanda ng kagalakan. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay dumadaan sa isang masayang panahon dahil may kakulangan ng pagmamahal at pagnanasa sa mga nakaraang relasyon. Kung kakabreak mo lang ng girlfriend o boyfriend mo, dapat aware ka dahil magkakaroon ka ng bagong pag-ibig. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahuli ng hipon. Kapag nanaginip ka makahuli ng hipon, ito ay senyales na naghahanap ka ng mga bagong pagkakataon na magbabago kung nasaan ka ngayon. Ito rin ay isang senyales na mayroon kang pagnanais na makawala sa ilang mga sitwasyon. Ang panaginip na ito ay maaari din mangahulugan na naabot mo na ang iyong mga inaasahan at nakamit mo ang mga resultang gusto mo. Gayunpaman, kung ang hipon ay lumalabas sa iyong kamay, ito ay isang palatandaan na ikaw ay nawawalan ng isang magandang pagkakataon.